Ayan, morning guys. Naglagay po tayo ng mga Vulcaseal dito sa bubong natin. Ay, nakita tayong leak kahapon, kaya yun. Naglagay tayo ng Vulcaseal guys. Yan, ito pintura natin para magandang tingnan. Yun. Sama natin yung mga alambre. Yan. Si kahapon nakita natin yung nagkaroon ng leak. Kaya yun. Maganda na yung maagapan natin para hindi siya magka-problema pagdating ng araw. Ayan, kita natin kahapon na nagkaroon ng leak. Kaya yun. Maganda na yung maagapan natin para hindi magkaroon ng problema pag tag-ulan. Kasi nakita natin kahapon may leak nung malakas ang ulan, kaya yun. Lagyan natin ng Vulcaseal. Ayan guys. At pininturahan natin diretso. Oh, para matibay yung ating mga yero. Kaya yan, thank you guys sa inyong panonood sa ating paglalagay ng Vulcaseal sa ating bubong. Ayan, pinturahan na natin diretso para matibay siya guys. Ayan ang ating paglagay ng Vulcaseal at saka diretso na pinturaan para matibay siya guys. Ayun, pati ano, pinturahan natin. Ayun, para matibay guys yung ating mga ayun. Okay. Salamat sa inyong panonood sa ating paglalagay ng Vulcaseal sa ating bubong. Yun.
Pinturahan na natin diretso para matibay. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa ating pong paglalagay. Ayan. Yan po ang ating view dito sa ibabaw. Yan po yung malawak na tubuhan sa in-laws ko po yan. Yan. Yan po guys. Kaya salamat sa inyong panonood sa ating pong live ngayong umaga. Ayan. Oh, ganda ng view dito guys. Sa tuktok ng bubong. Yan yung ating view na background view. Kaya thank you guys sa inyong panonood sa ating paglalagay ng Vulcaseal dito sa tuktok ng bubong. Kaya thank you sa inyong panonood. Ayan. Bye bye bye. Yan po yung view natin. Po, sa in-laws ko po yan. Tubuhan na yan. Thank you for watching. Bye bye bye. God bless us all.